Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang kahalagahan ng pagdalo niya sa twenty twenty-three APEC Summit sa Estados Unidos. Ayon sa Pangulo, isa ito sa magiging plataporma ng bansa para isulong ang iba't ibang usapin na magpapatibay pa sa ugnayan ng Pilipinas sa mga bansa sa uh, Asia-Pacific region. Si Kenneth Paciente sa detalye.
Biyaheng Estados Unidos na si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior para dumalo sa twenty twenty-three Asia-Pacific Economic Cooperation Summit sa San Francisco na magsisimula ngayong araw hanggang Biyernes. Sabi ng Pangulo, ang aktibidad ay magiging plataporma para sa Pilipinas upang maisulong ang iba't ibang usapin, kabilang na ang sustainable at affordable energy transition, mas malalim na kooperasyon sa usaping pangkalusugan, gayon din ang health system modernization, at pagsusulong ng digitalization at innovation para maihanda ang mga manggagawa sa bansa, lalo na ang mga M S M E.
Our APEC work has been focused to prioritize and secure beneficial trade and investment, quality and green jobs, human development, and poverty alleviation. We will be engaging with the leaders of economies of the Asia-Pacific region to agree on how we can achieve food and energy security, economic inclusion of our micro, small, and medium enterprises, women, indigenous people, and other segments of our economy whose potential remains to be unlocked through digitalization and innovation and sustainable development and addressing the climate change crisis.
Ito na ang ikatlong pagbisita ng Pangulo sa Estados Unidos. Patunay anya ito na patuloy ang pagpupursige ng pamahalaan na palakasin ang matatag na ugnayan, bumuo ng ekonomikong ugnayan at tiyakin ang mas matibay na bilateral relation. Inaasahang sasaksihan din ng Pangulo ang pagpirma ng iba't ibang government-to-government, public-private at mga kasunduan sa negosyo na matagal nang pinag-usapan sa loob ng nakaraang ilang buwan. Dagdag pa ng punong ehekutibo, pangungunahan ng Pilipinas ang economic briefing at makikipagpulong sa ilang top U S companies. Kabilang din siya sa APEC C E O Summit at APEC Leaders Dialogue kasama ang APEC Business Advisory Council. Isang tsansa para sa bansa na makakuha ng mga posibleng investor.
As with my previous visits, I expect to meet with American business leaders to further promote trade and investment opportunities here in the Philippines. Our economic team and I will be joined by a high-profile business delegation in exploring new and expanding partnerships.
Hindi rin mawawala sa aktibidad ng punong ehekutibo ang pagbisita sa Filipino community. Dahil matapos ang APEC, siya ay bibisita sa Filipino community sa San Francisco, Los Angeles, California at Honolulu, Hawaii.
It is my honor to represent the Philippines in the region's most important platform for trade, investment, and economic cooperation.
The APEC region hosts thirty-eight percent of the world's population, forty-eight percent of its trade, and sixty-two percent of its G D P. The largest segment of our O F Ws call this region their second home. eighty-five percent of our trade and our top investors are from this region.
Kumpiyansa naman ng ilang mambabatas sa Kamara na malaki ang maitutulong sa ekonomiya ng bansa ng pagdalo ng Pangulo sa APEC. Ayon kay House Deputy Speaker Yasser Balindong, sa mga nakalipas na foreign trip ng presidente, napatunayan na niya ang kakayahan sa pagkasa ng investments at sa kanyang bagong biyahe, tiyak na magagawa niya ito muli. Giit naman ni Occidental Mindoro Representative Leody Tarriela na sa tulong ng mga kaibigan at kaalyansa ng Pilipinas sa APEC, umaasa siyang mas lalago pa ang ekonomiya ng bansa. Nakikita namang oportunidad ito ni Misamis Oriental Representative Yevgeny Emano para sa Pilipinas na maisulong sa APEC Summit ang Maharlika Investment Fund na dumaan din sa masusing proseso at pag-aaral. Si Vice President Sara Duterte ang magiging tagapangalaga at O I C ng pamahalaan habang nasa Estados Unidos ang punong ehekutibo. Kenneth Paciente. Para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.